Hi guys! Good afternoon. Oh, so andito ngayon ako sa New Taipei City Hall dito sa may Banqiao. Malapit lang to doon sa may malaking Christmas tree. Kumuha ako ng uh, computation sa labor insurance dito sa Taiwan. Ito. Ayan. So, nasa likod yung computation niya guys. Ito siya. Ayan. Tapos, ah, uh, sas- sasabihin ko lang sa inyo, wag kayong pumunta doon sa Pinay na naka-duty dito. Kasi, sasabihin lang sa inyo is, uh, sa online na lang kayo pumunta after sixty-five years nyo. Pag nag sixty-five years na kayo, papupuntahin pa kayo sa online, doon na kayo mag-a-apply. Hindi kayo bibigyan ng ganitong papel. Wala siyang pakialam baga. Wala siyang pakialam sa ano, hinayaan na lang niya kami doon. Sabi lang namin, kukuha kami ng ganito, papel, kasi kailangan nga namin, di ba, yung mga uuwi na ng Pinas. Ang sabi baga naman sa amin is, magtingin na lang kami online, wala na daw silang ano, ganito, ganito, ganyan, ganyan. Sabi ng Pinay na nandito. Ay nako guys, lumipat kami doon sa Chekwa. Bin, oh, tingnan nyo, nakakuha kami ng ganito. Ayan oh, binigyan kami ng ganito, tas may tatak pa. So ito yung kailangan namin eh. Siyempre, ito yung pruweba na nanggaling ka rin dito sa Taiwan. May maipakita kang ganito, di ba? Yung Pinay talaga as in, nakakasura guys. Grabe, di kami, di kami in-entertain doon. Nasabi lang sa amin, pag nag sixty-five na kayo, pumunta lang kayo sa online, ganito, ganyan, sa labor insurance ng Taiwan, doon kayo mag-apply. Sabi ko lang ganun, walang kwenta, di ba? So ayun guys, dun, mas maganda sa Chekwa kayo magpunta. May mga Chekwa dito, mababait sila guys. Ayun. E tanong mo dyan sa kasama ko na yan, di ba Arlene? Oo, hindi, hindi talaga kami in-entertain guys ng ano, ng ng Pinay na yun. In-entertain naman kami. Ang sabi lang talaga sa amin, eh pag kami ay sixty-five years old na, pumunta kami sa online ng online, doon kami mag-apply ng ano sa labor insurance online. Pag sixty-five years old na kami, maka ano pa ba naman kami doon? Eh syempre, kailangan namin ng ganito para maitago namin at ito na lang ipapakita namin, di ba? Ay, nako, nakakainis. Mm, ayun lang guys.
Hintayin daw sa pag sixty-five years old, baka malabo ng mata.
Basta, <laughs> basta pagpunta nyo dito guys, sa Chekwa na lang kayo magdiretso, wag na doon sa Pinay.
Wala nang makita.
Ay! Shh. Aka ano eh, aga-aga eh. Hapon na pala. <laughs> Yun lang guys. Thank you. Bye-bye.